So ito na guys. Tignan natin ulit ano ang resulta. May na-trap tayo, wala. Ano? Ito guys, wala pa rin. Wala pa rin guys. So ito guys, oh. Habang tumitingin tayo na, may nakita akong pera, basa po. Thank you. Habang tumitingin tayo ng trap natin sa ibon, nakakita ko ng pera, basa pa. Salamat. Basa. Basa pa guys. Oh, basa pa oh. Ito guys, oh. Nakita ko ng pera, basa pa.
Sa kanya siguro to ng kan. Ang dumaan dito. Baka nahulog o baka namingwit. Sa kanyang pira siguro to. <laughs> Nalaglag. O na nobenta pa oh. Basa pa. Bilad ko to mamaya. Basa to. Thank you. Yung akalain na dito pa sa <laughs> gubat ka makakita ng pira. <laughs> Baka nalaglag to sa kanya. Swerte ng araw ko ngayon ah. Wala akong na trap, pero may pera naman ako nakita. <laughs> Tumitingin tayo ng trap natin. May pera tayo nakita guys. Thank you Lord. Wala na guys. Wala tayong huli, walang dumaan sa trap natin. Perapan kasi makakuha pag may dumaan lang. May tubig kasi at mahaba yung palay na oh. Baka dito sana meron. Ah, wala pa rin. Wala pa rin guys oh. Trap natin oh. Hindi na gumalaw. Wala pang dumaan. Kaya dito na lang, tignan natin. Kahit isa lang para makita nyo paano makahuli yung trap natin pag dumaan. Pag wala, wala talaga. Wala talaga guys eh. Walang dumadaan oh. Hirap naman ito. Wala akong huli pero may pira akong nakita. Swerte naman ito. Malas sa trap, swerte sa pira. Ayan oh, wala. So guys, wala pa rin.
Yun guys, oh. Wala oh. Walang dumaan guys oh, sa trap natin. Kaya pasensya. Pero may pera naman tayo nakita. Tingnan natin, maglilibot tayo dito bago umuwi. Ito pala yung tawag dito sa amin, Danao. Iwan ko sa Tagalog. Sa iba suba to eh. Sa amin Danao. Sa Ilonggo. Malawak to guys. Tingnan nyo. Palagi ditong bumabaha pag umuulan. Abot doon oh, yung tubig. Yan guys oh. Na ang lawak nito. Malalim to guys. Dito sila kumukuha ng tubig sa palayan guys dyan. Kaya yan guys oh. Ang lapad nito. Yan, mainit. Ang init na guys. Grabe. Init guys oh. So guys, wala pa rin tayo nakuha sa trap natin. Walang dumaan. Yan guys oh. Kaya nag-video na lang ako at lumibot dito guys oh. Alawak ng palayan dito. Yan guys. Kaya uwi na lang tayo. Baka may aso dyan. Yun guys. Uwi na lang tayo. Eh, net. Yan guys. Ang palayan dito sa amin. Ang lawak.
Lalapad yung palayan dito sa amin, guys. Oh, yun oh. Malapit nang mahinog. Palapit masyado, guys. Yan. Ang sa tabing bahay namin doon, guys, luto na. Kaya ano lang. Sige, guys. Thank you for watching. Sana magustuhan yung video ko, guys. Salamat.